Good morning, good morning sa mga ka-keepers natin dyan. So, i-update ko lang po kayo dun sa ano natin, dun sa betta na uh, brinid natin. Kung naging successful ba yung pagbe-breed. Uh, titignan natin lahat ng mga ano na maaari pa niyang naging ano. Kasi guys, yung male natin, uh, pinoprotektahan, pinoprotektahan niya yung mga egg niya ng female. So, tinanggal ko na yung female doon uh, para para hindi kainin yung mga egg niya or yung mga uh, mapipisa niya mga itlog guys. So, check out natin guys kung naging successful, successful nga ba yung pagbe-breed ko. So, tara, let's go. <clears throat> So, bali guys, yung nauna kong breeding, uh, hindi nag-success. So, ito siya. Hindi nag-success yan dahil uh, hindi natin na alam na uh, female or male pala yung ating betta fish. So, titignan na lang natin na mabuti sa susunod kung female o male. Kasi meron nakakapeke na male at female. Kung ano ba talaga ang female. So guys, ito. Nasa pinakailalim yung ginawa ko. So dahan-dahan natin hugutin. Kasi dapat talaga nasa ano sila, tahimik na lugar. Yan guys yung male natin na multi-galaxy na i-breed natin. So kung makikita nyo guys, yun nga, success na siya guys. Kasi maano to eh, ayan ayan eh. Ayan yung mga ano natin guys. Yung lumalangoy na yan ng maliliit. Ayan yung mga fry. Ayan yung pinaka-fry ng mga betta natin. So nag-successful, nag-success na nga. So ayan, ang dami nila. Pakalat-kalat. So ibig sabihin guys, breeder na yung ating male at female. So nung kung kaka, nung kakakuha ko pa lang sa isa natin tropa, nakita ko kagad na buntis yung female natin. So ayan guys, marami siyang naibigay na fry na ilabas. So magaling magaling yung breeder natin na, na female, na male pala. Sorry. Then ayan. Ayan yung mga fry niya guys, lumalangoy-langoy.
So nga pala guys, kung may magtatanong sa inyo kung ilang days nga ba. So ang ginawa ko guys, uh, one day, one day pinagsa, uh, pinagkitaan ko muna yung mga male at female natin. So naka may harang siya yung ano ng coke, pinagputulan ng coke natin para magkikita sila, hindi sila kagad mag-away. So pag nagkakilala nila within, within that day, kinabukasan, tanggalin na yung harang ng male. Kasunod ng kinabukasan, magbabubble nest na yung male natin. Yun, magbabubble nest na dito sa pinaka ano niya, pinaka plastic na ginawa natin. Diyan sila nagbabubble nest. Ayan yung pinaka bahay ng mga itlog na pinapugaran ng ating betta female. So, ang male natin ang magsisilbing protection, pinoprotekta niya yung mga egg sa kung ano mang isda. So, nung nakapag-lay ng egg yung female, inaway niya. Inaway ng male yung female. So guys, ganun yung pagbe-breed natin. Uh, uh, careful lang tayo kasi yung ibang male nang-aaway talaga kahit na uh, breeder o hindi pa breeder. Ayan guys, oh. Ang dami nila. So ang gagawin natin, lilipat natin sa malaking tank. At doon natin uh, i-grow out. I-grow out natin. So syempre hindi mawawala yung talisay leaves natin na pang-kondisyon sa kanila. Tapos mga ano na lang, mga fry booster na lang yung papakain natin. So marami po nabibili sa mga Shopee yan. Ayan guys. So ibig sabihin guys, yung male natin, uh, magaling mag ano ng mag magpisa ng mga egg. So first first ano pa lang yan, first breeding pa lang niya. Oh, so baga ngayon pa lang siya na i-breed. Yung pinagpares ko na multi-galaxy talaga para maging puro silang multi-galaxy. Diyan lang kayo magbe-breed guys sa ma maliit na tub, pwede na yan. Tapos i-transfer nyo na lang sa tank. So ayan sila guys, oh. Dami. Di natin masyado makikita yung iba kasi liliit na, na liliit nga naman nila. Yan, yung lumalangoy-langoy na yan sa gilid. Yan, yan, yan.
Yan guys, oh. So, naging successful na siya. So, hindi ko lang first time na pagbe-breeding to. Kasi matagal na ako nag-breed. So, yun nga lang, hindi nag-success yung pag-grow out ko kasi hindi naasikaso noon. Kaya bumalik beta ako ngayon. So guys, ganun lamang po. Thank you, salamat sa panonood. So guys, ganun lamang po yung ano natin kasi naging successful na nga. So tuloy-tuloy pa tayo sa pagbe-breed natin hanggang sa dumami yung mga uh, mga betta fish natin. So titingnan ko, paparamihin natin. Tapos yung mga breeder natin, so ihiwalay natin yung mga breeder. So yun yung gagamitin nating uh, materials. So breeding materials natin guys. So yun lamang po. Sa thank you and God bless po sa panonood.